Paano yan, Pa?
Malunggay. Luto tayo ng isda na may sabaw. Lagyan natin ng malunggay, alugbati, kulitis, para maganda ang sabaw. Kailangan natin sa katawan tong gulay. Kaysa lagi kang nakababoy, hotdog, tocino. Wala kang makukuha ng sustansya dun. Kaya ugaliin yung kumain ng gulay. Makain ka ba nito?
Mm.
Balik mo yan doon, ano? Sayang yung yelo.
Buko, guys, buko.
Dati sa probinsya, ito lang ulam namin araw-araw. Gulay lang. Lagyan lang ng asin tsaka bitsin. Tapos tanglad, ayos na. Tapos kung may tuyo kami, mag-ano kami, mag-ihaw kami tuyo. Kasi bihira lang naman kami nagkakamantika doon eh. Kami bumibili mantika kasi niyog yung ginagawa namin mantika. Kaya puro ihaw. Ihaw.
Dami.